Oh. Pakawala ko po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter. Good morning, good morning mga ka-hunter sa amang panig ng mundo. Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, subukan ni ka-hunter lalaot kahit na maalon, tingnan mo sa tabi ka, mga ka-hunter. Maalon. Ah, lalaot lang ako kung sa, medyo pa malabo, pero wala namang ginagawa sa bahay. Subukan lang natin maglambat ng sabsabado kung mayroon mga ka-hunter. Ah, thank you, thank you so much sa lahat ng suporta nyo na hindi ako iniiwan. Nandiyan pa rin kayo kahit papaano. Ah, sana blessingan tayo ng Panginoon, lahat tayo, hindi lang si Ka-Hunter. Lahat ng lumalaot, sana mablessingan din. Ah, thank you so much sa lahat. Tulad itong lumaot, wala, ga, galing sila sa laot, walang nahuli, tatlong pusit lang. Kahit na medyo kalmada na sa laot daw, pero malabo. Oh, ngayon maalon pa ka-Hunter, oh, tignan mo. Magbangka maliit lang ako. Para ano. Nakailang kilo ka? O, unti lang talaga, mahina ang pusit, no? Oh, kawawa naman. Bugbog pa sa alon, sa laot daw. Tapos unti pang nahuli, pang ano lang, konsumo. Kaya maraming maraming salamat na lang mga ka-hunter sa inyo. Watch na lang kayo sa pagdating ni ka-hunter. Oh. Maalon talaga ka-hunter. Kaya ito, bangkang maliit lang gagamitin ko. No, hindi ko alam kung makakatawid tayo dyan sa alon na yan. Thank you so much!
Thank you, mga kanter. Mahaba sila kanter. Oh, mahaba oh. Kaulap na si kanter. Grabe sana ito kanter, sa higa lang lambat dahil maagos. Okay, okay na. Kanter, nailagay ko na yung lambat. Nabugaw ko na kanina, hindi ko mag-GoPro dahil nag-iisa ako.
Uwi na tayo, Kanter. Ma malabo pa at saka malakas ang agos. O, hindi lang lamang makaporma, Hunter, kaya uwi na lang. Ito lang nahuli ni Kanter, hindi palata na video dahil yung GoPro nasira na naman. Nagloko. Ito mga Kanter, huli oh. Nahuli ko, Kanter. Yung puti na isda, at least makaulam na mga Kanter. Thank you so much na lang. At saka yung lambat ko. Nilambat ko yung ito mga Kanter. Ayun, tuloy, ang daming nakuha ng ito, kaya uwi na ako. Pamimigay na lang natin tong ito. Baka matinik pa ang kanter sa loob, oh. Marami ang kanter. Ito oh. Na nilambat ko, kala ko masasalo ko sila kanter. Ayan na. Sobrang ano kanter, kaya oh, uwi, uwi na lang ako dahil kung titigas yan, mahirap alisin sa lambat. Kaya ito mga kanter na huli ko oh. Ay, what's na lang kanter, ay wang sap. Kung nakuha na ng GoPro to kanina kanter, ito yung mahahabang ano oh. Dual sabis tawag sa amin. Ito may mahaba ang nguso na tawag isdang fish, kingfisher fish yata yan. Thank you so much na lang mga kanter. Pasensya na kayo kung yung pag-upload ko hindi masyado ano, ang GoPro kasi nasira na naman, hindi nakuha sa ilalim. Pati yung paglambat ko ng ito, wala, hindi nakita. Ah, thank you na lang sa lahat. Mga uwi na tanghali na rin. Papa, ano ko pa tong mga hito. Pamimigay na lang yan. Alis nila sa lambat. Thank you so much mga kanter.
Mga kanter, dito na yung ito kako sa inyo na mahirap alisin. Ano, ano kalabang mortal ko pa naman to ka-hunter, itong ito. Masarap sana si ito kanter, eh, kaso talagang ano sa akin yung kanter, yung pag, pag natibo ako nito kanter, ito, dalawang ospital ang pinapasukan ko, hindi ako tinatablan to kanter ng ano, gamot. Pero masarap sana to kanter. Pagtiyagaan na natin. Ha?
May kuya yung maliit ko.
O, may Mary Jane.
I love you very much pala.
Eh, pamimigay ko sana dito sa tiyuhin ko, pero para lang ito, laba ka matibok pa lang siya, wag na.
Tapos sa ako.
Mahina na yung maghawak yung kamay niya. Pagtiyagaan na sana niya to. Wala mo naman yung mga anak nila eh. Nandito sana mga pin, kamag pinsan ko. Ano nila to. Mahirapan ako kanter, paano ko na lang sa mga bata yan. Mortal kong kaaway to kanter. Dalawang hospital. Pag natibok ako nito. Hindi pa naman ano yung tito ko, kayang-kaya niya sana ano yan. Ulam na lang tayo ng ano.
So, ito nga.
Yan. Hindi pa ano yan, yung ano muna ta, delikado yan. Mortal kong kaaway yan. Panguha na lang natin dito kung sinong kukuha. Oh.
Yung kaya dito, tabi na rin.
Siguro, kaya't mainin siguro rin.
Sa kapuna. Iya.
Pwede mo na kuna paisan.
Yan o, laban na.
Labay na rin.
Ano mo nga?
Oh, thank you so much. Talagang ano ko na lang, iiwan ko na lang. Oy, kuna mo. Mga ka na tiyo. Oh, magdual ka na lang. Ay, ay kabayo.
Mm-hmm.
Dagdag mo na yan. Aray ko, aray ko. Magprito ka na ng dual. Oh, limang piraso. Yan.
Uh, thank you.
Okay, thank you daw. Thank you din. Tauwi na rin tayo.
Good luck.
So, tanghali na, kanter. Pauwi na tayo.